Pila na kasi banwa?
Swerte mo, Buloy, na pinuntahan ka.
Oo, pinupuntahan ka pa.
Oo.
7:09. 8.
Anong pangalan mo? Pangalan mo? Ha?
Alin.
Alin?
Alin. Ang ganda pa ng pangalan eh.
Maganda pa naman.
Oh, pamirindahin mo, Loy. Mamaya mainit. Mamirinda muna kayo.
Gusto niyo mag-Diyos?
Kailangan mo ulit.
May juice dyan. Gawa mo sila tapos ano, may tinapay yan. Buti nga pinupuntahan ka pa eh.
Oo nga.
Popoin mo yung isa.
Dito ka, Buloy!
Punta mo doon, oh.
Bisita mo yan tapos
Buloy, bagay kayo napintas.
Oo.
Ay.
Akala ko 17 na siya.
Upo ka muna para ano.
Paano?
Kapampangan, di ba?
Ano, alin? Alin ba?
Marunong ka
Paano kung ligawan ka niya? Gusto mo? Ay! Ay, bagay naman kay gwapo naman si Danilo.
Alin siya yung sinasabi niya? Siya
Alin daw siya.
Iba yun.
Oo. Te, sabi niya crush ka daw niya.
Oo.
Sabi niya si Alin daw yung crush niya.
Ang ganda pa naman niya.
Ganda na nga, dalaga na lumalapit. Oo nga.
Ang ganda pa naman niya.
Oo.
Papalit kaya Ate Rena, eh.
Ayaw mo pa, bawa dalaga pa lumalapit sa'yo.
Kala ko 17 ka na.
Oh, ang ganda niyo.
Lang ni Buloy.
Oh, may baon pa siyang tinapay, oh. Bigyan mo siya, Loy, niya. Bigyan mo siya malamig tubig.
Bigyan mo ng Diyos!
Ay, Diyos.
Magtimpla ka dyan. Ikaw mo dyan picture nga, violet.
Akala ko English speaking.
Bigyan mo siya tubig. Yan.
Yung juice mayroon dyan, gawa kayo. Yung juice dyan, balay, lagay mo sa, timplay mo sa pitchel na violet.
Pinuntahan mo siya, Jer?
Na?
Buti alam mo dito.
Yun o.
Si Andre.
Ayan na, nililigawan ni ano, ni Buloy-Loy. Si Angel pala. Ako kumpare ni Oy, ta, kumpare niya naman sa kalbong ita.
Ano, idol, oh, may naligaw na chicks.
Kumpare mo, paglolo mo.
May naligaw na chicks dito. Yun, oh, yun. Ang ganda.
Ha? Bakit?
Hindi, mamaya.
Inom muna kayo ng
Oo.
Dito muna kayo.
Obra na mo.
Damdam ako ng
Ano namin, yung kaibigan ko namin. Naiwan daw yung kaibigan
Sunduin mo na lang.
Sunduin mo na
Sunduin mo.
Pasundo na lang po. Pasundo na lang natin sa kanila.
Oo.
Sunduin niyo.
Magagalit si mama ko, di niya alam na dito ako. Sinabi ko, bibili lang ako.
Ah.
Hindi ba, hindi na ginagawa ni Danilo, oh.
Ayun, gumagawa siya ng juice.
Oo. Inom mo na.
Inom muna kayo ng juice. Sandali lang.
Magtatampo sa'yo si Danilo. Magtatampo pag di ka daw uminom.
Inom muna kayo ng juice.
Oo.
Upo ka muna dito.
Magkaroon.
Pero sabi! Pero sabi!
Oh, huwag mo na sabihin.
Magkaroon kayo ni Danilo? Magkaroon kayo?
Magkaklase na.
Magkaroon talaga kayo?
Na classroom.
Magkaroon ka talaga?
Oo, magkaklase.
Ah.
Magkaklase ka, mo sabihin mo, magkaroon.
Hindi, di ba meron magkaklase na hindi magkaroon? Ito, hindi niyo magkaroon si Queenie noon.
Ah, magkaano lang sila ba?
Section.
Nagagalit na po si Luis.
Iinom ka muna.
Sige, hayaan nyo na sila, ma. Hayaan nyo na sila.
Naka-plastic, kuya, bilisan mo.
Buloy, bilisan mo daw kasi!
May sige, Mayan.
Kilom-kila tayo pa isang ngamin.
Huwag pagalitan siya.
Dapat nagpaalam ka muna.
Painom. Oo.
Naligaw na Amerikano dito, idol. Yan oh.
Ah, bawal ka niya.
Yan.
Palubusan nyo.
Yan oh.
Kaya painumin niyo pa lang kumain ng tinapay eh.
Oh.
Bilisan mo naman kasi, Buloy.
Hoy, Buloy, bilisan mo!
May na talaga si Danilo.
Oh.
Inom ka muna.
Bagal mo?
Oh.
Oh, di ba?
Na?
Mm.
Bagal mo?
Di ba ikaw magtimpla ng road?
Ayun na, yung paano dyan.
<laughs> Oh.
Bagal.
Ang bagal daw ni Buloyloy eh.
<laughs>
Tuturuan mo kasi para sa bibilis.
Sa atin na eh. Yung mga kasama mo, baka iinom.
Lalo natin lumalaman mo to.
Lara?
Hindi kayo umuwi sa probinsya ng papa mo? Itatay mo? Ay, hindi. Dito ka na pinanganak? Saan ka pinanganak?
Leban ko. Leban.
Lebanon ah.
Lebanon.
Bye.
Taga Lebanon ni tatang na.
Di ba ninjan mapapa niya?